Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata tatlumpu, talata isa hanggang apat. Mga tuntunin tungkol sa panata ng isang babae. Sinabi ni Moises sa mga pinuno ng bawat lipi ng Israel, "Ito ang utos ni Yahweh. Kung kayo'y mayroong panata kay Yahweh, huwag kayong sisira sa inyong pangako. Kailangan tuparin ninyo ang bawat salitang binitawan ninyo. Kung ang isang dalagang nasa poder pa ng kanyang ama ay mamamanata o mangako kay Yahweh, nang naririnig ng kanyang ama at hindi ito tumutol, may bisa ang panata o pangakong iyon. Amen.
Mapagpalang araw sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Bilang, uh, chapter thirty, verse three to seven. Pagka ang isang babae naman ay nagpanata ng isang panata sa Panginoon at itinali ang kaniyang sarili sa isang gampanin sa bahay ng kaniyang ama sa kaniyang kadalagahan. At narinig ng kanyang ama ang kaniyang panata at ang kaniyang gampanin sa kaniyang itinali, itinali sa kanyang kaluluwa, at ang kaniyang ama ay hindi umiyak sa kanila, ay lahat ng lahat nga niyang panata ay magkakabisa, at ang bawat tali sa kanyang itinali sa kanyang kaluluwa ay magkakabisa. Ngunit kung sa sawayin siya ng kanyang ama sa, sa araw na marinig alinman sa kanyang panata o sa kanyang gampanin sa kanyang itinali sa kanyang kaluluwa ay hindi magkabisa. At patatawarin siya ng Panginoon sapagkat sinaway siya ng kanyang ama. At kung siya may asawa at nagpanata o pagbitiw na walang dili-dili sa kanyang labi ng anumang gampanin sa kanyang itinali sa kanyang kaluluwa, at marinig ang kanyang asawa at hindi umimik sa kanya sa araw na maaring yaon, at magkakabisa nga ang kanyang mga panata at ang kanyang mga gampanin na kaniyang itinali sa kanyang kaluluwa ay magkakabisa. Amen po.
Magandang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikatatlumpung kabanata ng mga bilang, bersikulo walo hanggang sampu. Mga tuntunin tungkol sa panata ng isang babae.
Ngunit kung tumutol ang lalaki sa araw na malaman iyon, mawawalan ng bisa ang panata ng babae, at hindi siya parurusahan ni Yahweh. Kung ang isang babaeng balo o babaeng hiwalay sa asawa ay mamanata o mangako, ang bisa nito ay mananatili. Kung ang isang babaeng may asawa ay mamanata o mangako. Ito po ang mga salita ng Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata tatlumpu, bersikulo labing isa hanggang labing tatlo, at ang sabi, may bisa ito kapag hindi tumutol ang kanyang asawa sa araw na malaman niya ito. Ngunit ang panata o sumpa ng babae ay hindi magkakabisa kapag tumutol ang lalaki sa sandaling marinig niya ito. Siya'y walang sagutin kay Yahweh sapagkat tutol ang kanyang asawa. Anumang panata o pangakong gawin ng babae ay walang kabuluhan kung tututulan ng kanyang asawa, ngunit magkakabisa kung sasang-ayunan nito. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Numbers, chapter thirty, verse fourteen to sixteen. Ngunit kung ang kanyang asawa ay hindi umimik sa kanya sa araw-araw, ay binigyan nga ng bisa ang lahat niyang panata o ang lahat niyang gampaning taglay niya. Kanyang binigyang bisa sapagkat hindi umimik ng araw na kanyang marinig. Ngunit kung kanyang pawawalan ng kabuluhan pagtapos ng kanyang marinig, ay tataglayin nga niya ang kasamaan ng kanyang asawa. Ito ang mga palatuntunan na iniutos sa, ng Panginoon kay Moises, sa mag-asawa at sa mag-ama, samantalang ang anak na dalaga ay nasa bahay ng kanyang ama. This is the word of God. Amen.